Ako ngayon nagkumpuni na rin aking electric pan na galing sa Extreme. Dahil si babaeng Latina ay pakailamera at hindi naman maalam magkutingting, ay kumutkot na ng kumutkot. Yung tornilyo ay naipasok ko doon sa loob. Eh, hindi naman pala yung nilalagay ng tornilyo at yung tornilyo ay di ni pala nilalagay. Di sa ilalim. Doon ito tornilyo sa dalawang butas. Alam niyo kung saan ko nilagay? Papakita ko sa inyo kung saan ko nilagay. Kaya naman pala kada gabi, eh, ako hindi na nakakatulog sa lakas ng ugong at mga nagkakalampagan. Tingnan niyo. Ayan, ang Extreme ko. Ayan. Na electric pan. Ayun. Ayun, ang tornilyo. Ang babaeng tornilyo. Oh, ayun. Oh. Ayaw mag-focus eh. Tingnan niyo kung saan ko sinuot. Ayun, doon ang isa. Ang isa ay din sa ilalim. Ayun, oh. Kita niyo? Ayun. Kaya naman pala ito, kada gabi, nangangalampag at ang ingay. Kundi hatawin ko. Ay dahil sa lakas ng hataw ko talaga matibay. Diyan yung mapapagtantong matibay talaga ang Extreme Appliances. Ay, ay ngayon, di walang gagawin kundi babaklasin uli at ililipat ang tornilyong napalagay sa loob doon sa ilalim ng electric pan na are. Doon naman pala inilalagay kung saan saan ko mga isinusuot ng isinusuot. Tingnan nyo. Di ngayon, babaklasin. Babaklasin ng babaeng electric pan. Oh. Ang bigting pa. Inay. Diyos ko. Papasikip naman pala eh. Ay, matanggal. Ay, matanggal. Ang igting. Ay! Gago. <laughs> Masisira. Tingnan niyo kung saan ko nilagay ha. Tingnan niyo. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kaya pala, ayaw niyang lumubog, ay hindi naman pala dyan talaga na inilalagay iyan. Ngayon, kukut-kutin ko at aalsin at ilalagay ko dun sa ilalim. Diyos ko. Ching! Ching! Kaya naman pala ito, ay nagkakalampagan kada gabi. Ay, hindi pala naman doon inilalagay at di niya sa ilalim. Di din naman pala inilalagay, oh. Ngayon, ilagay ko na sa ilalim. Napagkakahigpit naman ang Diyos ko. Pulang-pula na ang kamay ko, tingnan niya. Mapula na ang kamay bago pa mailagay. Ewanin ko naman kung ikay magtutunog pa ngayong gabi. Sa iyo na lang ako nagigising eh, ano. Pero yung ganamang uungol na... Diyos ko, sa kanya na lang ako nagigising. Yung pala, may tornilyo sa loob. So natapos din, natapos ko na din siya ikabit. Hindi na siya maingay. Tingnan nyo, at hindi na maingay. Lasa ko'y tumuga, ano? Tumino. Tumino din siya ngayon. Oh, walang maingay. Sa kanya na lang ako nagigising, babangon pa ako sa ating gabi at hahatawin ko lang eh. Yung namang uungot ng Diyos ko, daig pang kambing sa gabi eh.